Narito na ang mga pangyayaring naidokumento ng otoridad. Ito ang blotter. one million nine hundred four thousand pesos na halaga ng iligal na droga nasamsam ng otoridad sa buy-bust sa Banga, South Cotabato. Tatlong individual, kabilang na ang isang babae, arestado sa operasyon. one million one hundred fifteen thousand eight hundred twelve pesos na halaga ng suspected shabu nasamsam ng P D E A twelve sa buy-bust operation sa Purok Waya Waya, San Emmanuel, Tacurong City, Sultan Kudarat. Anim na individual arestado sa anim na magkahiwalay na anti-illegal drug operation sa Davao City kung saan nasamsam ang one hundred two thousand nine hundred fifty-two pesos na halaga ng suspected shabu at pinatuyong dahon ng marijuana. Isang babae at isang lalaki na suspected drug peddlers arestado sa Bucana, Davao City. two hundred thirty-three thousand nine hundred pesos na halaga ng suspected shabu nasamsam sa operasyon. forty-one anyos na magsasaka arestado matapos makuhanan ng iligal na droga sa Comelec checkpoint sa Blensong, Upi, Maguindanao del Norte. pitungput isang individual arestado sa magkahiwalay na one-day simultaneous anti-criminality and law enforcement operation o SACLEO sa buong Soccsksargen. Sospek sa pagpatay sa isang babae sa Poblacion eight, Cotabato City, tukoy na ng otoridad. Bangkay ng lalaki na natagpuan sa Tarbing River, Esteros, Cotabato City, kinilala na ng otoridad. twenty anyos na lalaki, arestado sa kasong rape sa Joint Intel-Driven Operation sa Libungan, Cotabato Province.
Batayang talaan ng mga pangyayari. Lahat ng detalye ng ulat o insidente na opisyal na idinokumento sa talahanayan. Tugon ng kinaukulan sa pangyayari mula sa mga ebidensya o impormasyon para sa record ng isang kaso. Blotter. Mapapanood na mula Lunes hanggang Biyernes, alas otso ng gabi sa IMINDS Philippines.
Magandang gabi. Ako si Natalie Bendoy at narito na ang mga pangyayaring naidokumento ng otoridad. Ito ang blotter. Halos dalawang milyong piso na halaga ng iligal na droga ang nasamsam sa Banga, South Cotabato. Arestado sa operasyon ang tatlong individual, kabilang ng isang twenty-five anyos na babae.
Kulong ang trenta anyos na si alias Kenken, twenty-five anyos na si alias Lenlen, at twenty-five years old na si alias Toto sa ikinasang buy-bust operation ng otoridad sa San Vicente, Banga, South Cotabato, katorse ng Enero. Nakuha sa operasyon ang malaking plastic sachet na naglalaman ng pinaniniwalaang shabu. Tumitimbang ito ng two hundred eighty grams at may standard drug price na one million nine hundred four thousand pesos. Ang mga nakumpiskang ebidensya ay isinumite na sa Provincial Forensic Unit twelve para sa laboratory examination. Ang mga naarestong individual ay nasa kustodiya na ng Banga Municipal Police. Ang matagumpay na operasyon ay ikinasa ng mga elemento ng Municipal Drug Enforcement Unit ng Banga M P S at iba pang law enforcement unit at koordinasyon sa pagitan ng P D E A twelve. Mahigit isang milyong piso na halaga ng hinihinalang shabu ang nasamsam sa buy-bust operation ng P D E A twelve sa Tacurong City. Arestado rin sa operasyon ang dalawang individual. Kinilala ang mga naaresto na si alias Tomboy, thirty-one years old, residente ng Dinaig, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte, at alias Pongs, twenty-three years old, residente ng Purok Ilang-Ilang, Barangay Buenaflor, Tacurong City. Isinagawa ang operasyon January fourteen sa Purok Waya Waya, Barangay San Emmanuel ng syudad. Isinilid ang ilegal na droga sa apat na plastic sachets na tumitimbang ng nine point five six grams at one hundred fifty-four grams. Nasa kustodiya na ng Tacurong City Police ang mga naarestong individual at nakuhang ebidensya para sa proper disposition. Ang operasyon ay inilunsad ng pinagsanib na puwersa ng Tacurong City Police sa pakikipagtulungan ng Sultan Kudarat Provincial Drug Enforcement Unit, Provincial Intelligence Unit, P D E A Sultan Kudarat Police Office. Sa Davao City, arestado ang anim na individual sa anim na magkahiwalay na anti-illegal drug operation sa syudad kung saan nasamsam ang mahigit isang daang libong piso na halaga ng suspected shabu at dahon ng marijuana. Sa Police Station one Santa Ana, forty-five thousand six hundred twenty-eight pesos na halaga ng suspected shabu ang nakumpiska. Sa Police Station two San Pedro, seventeen thousand five hundred forty-four pesos na halaga ng shabu ang nasamsam. Sa Police Station three Talomo, one thousand twenty pesos na halaga ng pinatuyong dahon ng marijuana ang napasakamay. Sa Police Station eight Toril, twenty-five thousand one hundred sixty ang halaga ng shabu na nakuha sa operasyon. At sa Police Station eighteen Bajada, thirteen thousand six hundred pesos na halaga ng shabu ang nakuha. Sa kabuuan, one hundred two thousand nine hundred fifty-two pesos ang nakuhang standard value price ng mga iligal na droga. Anim na individual din ang arestado sa mga nabanggit na operasyon sa loob ng twenty-four oras. Sa Davao City pa rin, timbog ang isang babae at isang lalaking construction worker na suspected drug peddlers sa ikinasang buy-bust operation.
Kalaboso ang twenty-six anyos na construction worker at isang twenty-three anyos na si alias Reynaliza sa buy-bust operation ng otoridad, alauna trenta y singko ng madaling araw, katorse ng Enero. Ang dalawa ay residente ng Purok eighteen B, Velosa Street, Kasilak, Barangay seventy-six A ng Lungsod. Samsam sa operasyon ang two hundred thirty-three thousand nine hundred pesos na halaga ng suspected shabu na inilunsad ng P D E A eleven, Davao City Police Office at Ecoland Police Station Drug Enforcement Unit. Sinabi ni Police Colonel Hansel Marantan, Acting City Director ng D C P O, magpapatuloy ang kanilang pinalalakas na kampanya kontra iligal na droga sa syudad. Inaresto ang kwarenta y uno anyos na magsasaka matapos makuhanan ng iligal na droga sa Comelec Checkpoint sa Blensong, Upi, Maguindanao del Norte. Nahuli ang sospek alas diyes bente ng gabi, katorse ng Enero. Pinigilan ito ng otoridad habang minamaneho ang kanyang motorsiklo. Nang ininspeksyon, nakita sa kanyang sling bag ang zero point eight grams ng suspected shabu na nagkakahalaga ng five thousand five hundred forty pesos. Agad dinala sa Upi Municipal Police Station ang sospek para sa proper disposition. Pitumpu't isang individual ang timbog sa one-day simultaneous anti-criminality and law enforcement operation o SACLEO sa buong Soccsksargen. seventy-one warrants of arrest ang isinilbi ng otoridad, katorse ng Enero. Walo sa pitumpu't isang naaresto ay wanted persons regional level, lima ang wanted persons provincial level, at labing dalawa ang wanted persons municipal at city level. Ang SACLEO ay pinangunahan ng General Santos City, Sarangani Province, South Cotabato Province, Sultan Kudarat Province at Cotabato Province. Tukoy na ng otoridad ang sospek sa pamamaril sa isang babae sa Poblacion eight, Cotabato City at trese ng Enero. Sinampahan na ng kasong murder ang sospek sa pagpatay sa sinoridad ang pangalan ng pintong pag-aresto dito kaugnay sa krimen. Nasa Cotabato City Prosecutor's Office na ang kaso para sa preliminary investigation. Binaril si Eto trese kinilala na natagpuan sa ilog ng Tarbing sa Esteros, Rosary Heights nine, Cotabato City, alas onse trenta kahapon ng tanghali.
Si Al-Sahid Mamapen Kasim ang bangkay na natagpuan sa Tarbing River, Esteros, Rosary Heights nine, Cotabato City, alas onse trenta ng tanghali kahapon. Ito ang kumpirmasyon ng otoridad matapos positibong kinilala ng kanyang ina ang biktima na isang trenta y uno anyos. Isa itong payong-payong driver at residente ng Bagua dos, Cotabato City. January ten pa missing ang biktima matapos umano itong dukutin ng tatlong lalaki sa City Plaza. Tiklo ang twenty anyos na wanted person sa kasong rape sa isinagawang joint intel-driven operation sa Libungan, Cotabato Province. Kulong si alias Tito Butchoy matapos arestuhin sa Purok one, Barangay Montay, Libungan, Cotabato Province, alas dos singkwenta y singko ng hapon, araw ng Miyerkules, January fifteen. Wanted ang sospek sa kasong rape at may warrant of arrest na inisyu ng Regional Trial Court Branch fourteen. Nakapiit na ang sospek sa Police Station two, Cotabato City. Ang matagumpay na operasyon ay isinagawa ng pinagsanib na puwersa ng Libungan Municipal Police, P I U Maguindanao del Norte, kasama ang mga elemento ng Police Station two, Cotabato City at iba pang law enforcement unit. At yan ang mga pangyayaring ni dokumento ng otoridad sa Blotter. Ako si Naphtali Bendol. Maraming salamat. Magandang gabi.
Batayang talaan ng mga pangyayari. Lahat ng detalye ng ulat o insidente na opisyal mento sa talahanayan. Tugon ng kinaukulan sa pangyayari mula sa mga ebidensya o impormasyon para sa record ng isang kaso. Blotter. Mapapanood na mula Lunes hanggang Biyernes, alas otso ng gabi sa IMINDS Philippines. Craving a perfect cup of coffee, a refreshing sip of tea, or a scoop of heavenly ice cream? Look no further than Black Scoop Cafe in Awang Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Our exclusive drinks are expertly crafted to leave a distinct mark of quality in your mind. With a passion for branding, we put our heart into every detail, ensuring an unforgettable experience for you. Indulge your senses and elevate your taste buds with our wide selection of artisanal coffee, exquisite tea blends, and irresistible ice cream creations.
Every sip and scoop is a masterpiece, handcrafted to perfection using the finest ingredients. At Black Scoop Cafe, we're passionate about bringing you the best of the best. Visit Black Scoop Cafe, the ultimate destination for coffee connoisseurs, tea enthusiasts, and ice cream lovers. Find us in Awang, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. And experience of exceptional flavors that will leave you craving for more. Black Scoop Cafe at Rad Arcade, Awang Branch, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Elevate your coffee, tea, and ice cream experience today. Treat your guilt-free indulgence, the healthiest, the most innovative, and delectable avocado treats from Avocadoria. Now swirling in Cotabato, try their best seller, Avocado Lover. If you want to shake the heat off, try their Avocado Dark Chocolate Shake, Avocado Coconut Keto Milkshake, and Avocado Barley Shake. Blow off some steam with their light ice cream and Avocado Senorita Drumstick, Avocado Ice Cream Cheesecake, Avocado Century Ball Ice Cream, and Dark Mocha Avocado Praline Cake. Also available, Nachos Beef Guacamole. Spread sweetness and happiness with Avocadoria. Now swirling at Branch one, City Mall, Cotabato. Open from nine A M to eight P M. Branch two, Notre Dame Avenue, Cotabato City. For orders and deliveries, zero nine nine five, nine six five, six seven five five or zero six four, four two one, five nine two.
Sa S T I, high-tech ang facilities. May real-life training at pwedeng mag-aral anytime and anywhere to make students job ready. Para sigurado ang future mo, choose S T I.
A healthy living starts with healthier teeth. And Happy Teeth Dental Clinic is happy to serve you. They offer dental consultation, oral prophylaxis or cleaning, fluoride application, tooth restoration or pasta, diastema closure, veneers, tooth extraction, third molar surgery or odontectomy.
Well, worry no more of your denture because they also offer plastic denture, Flexit, casted glass, metal framework, porcelain fixed denture, E max crowns, and zirconia crowns. For other services, they also offer root canal treatment, periapical x-ray, bleaching, whitening, conventional orthodontic, self-ligating orthodontic, ceramic orthodontic, myofunctional orthodontic, conventional retainers, lingual retainer, mouth guard, space maintainer, palatal expander, and inclined plane. Visit Happy Teeth Dental Clinic at their maternity branch, Cotabato Puericulture Center and General Hospital Foundation, Don Rufino Alonso Street, Cotabato City, and at their Almonte branch, Unit one, second floor, H N J Building, Almonte Street, Cotabato City. For appointments or consultations, you may call or text zero nine two six, two three six four eight six two Maternity Branch or zero nine three six, nine five six nine, six nine four Almonte Branch. See miracle in life every day. Smile. Don't forget, healthy teeth, happy teeth. Visit Happy Teeth Dental Clinic now.
Naghahanap ba kayo ng abot kaya at sulit na car service center? Well, finding no more dahil sagot kayo ng Elite Auto Hub. Elite Auto Hub offers the following services: car wash and motor wash, buffing, waxing, auto detailing, steam cleaning, asphalt removal, collision repair, automotive insurance claims. Habang nag-aantay naman kayo, pwedeng-pwedeng mag-relax sa kanilang decaf coffee shop. Enjoy their hot drinks, iced coffee, at iba pang mga inumin. At kung medyo feeling hungry, they also serve all-day breakfast meal, rice bowls at appetizers. Elite Auto Hub, located at Doña Teresa Street, Poblacion four, Cotabato City. Open from eight A M.